Yan. Hello guys! Ayan, ito yung gagamitin ko mamaya na chili garlic. Gagawin ko siya garlic, yeah. Chili garlic para sa sauce ko sa siomai. No, ito naman yung ano ko, ingredient, mga gulay ko doon sa aking gagawin na chop suey. Hihiwain ko yan. Tapos ito naman para sa juice ko. Ayan. And this is, ito nga. Ito yung para sa, ayan. Ate, balon-balunan. Ito naman yung inano ko kasi dinipros ko para naman to doon sa siomai ko. At ito naman yung lalagay ko din sa siomai. At saka lalagay ko din doon sa aking chop suey. Ayan, magcha-chop suey ako today at mag-siomai ako. Ayan. Hi guys! For today's video, magluluto ako ng chop suey. Meron tayong beans, baby corn, cauliflower, carrots, bell pepper, yellow and red, nilagyan ko, cabbage, broccoli, ayan, quail egg, bawang at sibuyas, what is this? Chicken gizzard, tay balon-balunan, and shrimp. For the taste, of course, oyster sauce, konting toyo, and of course, asin and pepper. Pero of course, meron pa yan. Lalagyan ko yan mamaya ng konting cornstarch para lumapot ang ating chop suey. Alam niyo kung anong wala ko? Yung chicharo. Yun ang wala ko, guys. Hindi ako makabili eh. Pero okay na to. Chop suey na rin to. See you later, guys! Hi, guys! Ayan, simulan na natin magluto ng chop suey, no? Ayan. Unahin natin painitin yung... Ayan. Of course, painitin muna natin ng konti, no? At lalagyan natin yung mantika. Gagawa muna ako ng konting cornstarch. Para naka-ready na yung cornstarch ko. Nakalimutan ko bumili ng ano eh. Nakalimutan ko bumili ng patis. Pero okay na rin yun. Meron naman ako soy sauce at saka ano. Ayan, tunawin natin yung cornstarch. Kasi gagamitin natin ito mamaya. Pero parang kulang. Lagyan natin. Konti pa. Ayan.
Ihanda ko lang to, no? Okay. Okay. Medyo mainit na siya, no? Lagyan natin siya ng mantika. Ayan. Mantika na siya. Medyo mainit na. Ayan. Pwede ko naman siya ilagay sa ref. Mga ilang araw ko na rin itong pagkain, no? Itong chop suey. Alam niyo naman, mag-isa lang ako. Dami ko. Okay. Ayan, palabasin muna natin yung katas ng sibuyas. Ayan. Unang-una, lagay natin yung sibuyas. Ayan, palabasin muna natin ang katas ng sibuyas. Yung shrimp, sa huli ko na yun ilalagay ha, kasi madudurog yun, tsaka yung quail egg. Palabasin muna natin ng medyo brown-brown ng konti. Hindi naman brown na brown. Ayan, hindi gaano kita, no? Kailangan ko dito yung ano, yung lagyan natin ng bawang. Kailangan ko dito yung ano, ito, gagawin ko ito mamaya. Alam niyo, ang kailangan ko dito, yung ano, handle ng phone. Ayan. Anuhin muna natin ng konti. Para nakikita niyo talaga yung niluluto ko, guys. Ayan. Katapos niyan, lagay na natin to. Palalambutin natin to eh. Ayan. Chicken gizzard. Naghanap pa talaga ako ng balon-balon guys. Naghanap pa talaga ako niyan. Ayan. Kung makikita niyo. Complete. Ayan, aking mga gulay. Palalambutin natin siya ng konti. Ayan. Ayan natin na siya. Ano.
Ayan, lagyan ko na siya ng konting toyo, no? Para lumasa dun sa chicken gizzard. Tsaka konting oyster. Para dumikit na yung lasa niya. At lalagyan ko na siya. Mamaya titimplahan ko ulit siya, pero lalagyan ko siya ng asin. Kasi wala nga akong patis eh. Nalimutan kong bumili ng patis. Tsaka konting pepper. Para umano na yung lasa niya. Dikit na. Ayan. Ayan. My own version of chop suey. Guys, palambutin muna natin siya, ha. Ayan, takpan natin siya. Ayan. After like a 45 minutes, ayan, malambot na siya. Okay na siya. Ready na siya. Ayan, okay na siya. Ayan, ang unang ilalagay ko dito. Oh, nag-ano siya. Oh, wow! Yummy! Ayan. Unang ilalagay ko dito is yung beans. Ilagay ko yung beans. Ayan. And carrots. Kasi sila ang matagal talaga. Matagal talaga. Matagal talaga sila. Wow! Ang sarap. Parang, ano siya. Lagyan lang natin siya ng konting konting paminta. Lagyan siya ng oyster sauce. Ayan. Palambutin muna natin ng konti. Ang sarap guys, oh. Ayan. See? Wow! Yummy! Lambutin lang natin siya ng guys. O, diba? Lambutin muna natin siya. Ng konti. Tapos, isunod natin yung pepper. Lagyan na natin lahat. Corn pepper, Ayan, lalambot din yan. Ayan. Natin. Sama-samahin na natin. Ayan. Hindi ko na hinati yung corn. Hindi ko siya hinati yung ano. Ako naman, mas gusto ko yung malutong. Kasi guys, yummy. Yummy. Wala nang intro-intro. Walang intro-intro yan. Pa-vlog na lang ipopost yan. Walang intro-intro. Diba guys? Ang sarap. Pakuluan lang natin ng konti guys. Ayan. Pakuluan natin siya ng konti. And I'm almost done. Ito yung mga ano, tomato. Kasi pagsasabay-sabay ko na yan. Sasabay-sabay na natin yung mga gulay natin. Cauliflower. Ayan. Cauliflower, tsaka nagsasabay-sabay natin yan. Saktong pakulo pa na lang. Tapos titimplahan ko na yan. Diba guys? Ganun lang kasimple. Kung gusto mo magluto, luto na natin. Lagyan natin ng konting soy sauce. Okay na yan. Titimplahan ko ng oregano. Wala na. Bye-bye. Mamaya ko na mag-vlog yung siomai! O, diba? O, diba? Delicious. Delicious. Ang sustansya, guys, nito, ang sustansya kasi puro gulay, diba?
Ang chop suey. Puro mga nutritious foods. Food. Hugasan ko na ito, guys, ha. Ayan siya, hugasan. Ayan, napakuluan ko na siya. Yan, ilalagay ko na siya, no? Yan, cabbage. Chicharon lang talaga wala ako eh. Cabbage, cauliflower, and broccoli. Ayan siya. Hugasan ko na rin. Haluin lang natin. Oh, ang dami, oh, guys, oh. Naku, mainit na yata ito. Ang dami. Pero mamaya, pagka ano to. Oh, guys! Can you see? Okay. Mamaya ko na siya titimplahan. Nalagyan ko na siya ng cornstarch. Tsaka ayoko na siyang ganong haluin mamaya kasi. Okay, haluin na natin siya. Okay. This is all time with you. Over and over again. Okay. <laughs> Oh, yummy. You see, guys? Oh. Ayan, guys, malapit na maluto. Ayan. Ayoko naman kasi ng gulay na labog, na labog. Ayoko rin naman matigas na matigas. Gusto ko yung tamang-tama lang, no? Tamang-tama lang. Kaya, let's see. Natin. Ayan. Konti pa. Konti pa, konti pa. Konti pa. Pero yung carrots, okay na. Pero konti pa. Sarap po, guys, oh. Sarap. Takpan mo, oh. Sarap niya, guys, oh. Oh. Sarap. Konti pa, konti pa. Minutes pa. Ayan.
Ayan guys. Okay na to. Ang sarap oh. Kita nyo ba? Lagay ko na yung shrimp. Kasi, hindi ko na ilalagay yung shrimp. Ayan. Kalahati niyan guys, inilagay ko dun sa ano, sa ginawa kong siomai. Inano ko. Sinama ko dun sa pinod processor ko. Oh, diba? Tapos, quail egg. Oh my God. Hindi naman yan mas madudurog eh. Ayan. Tapos, ilagay na natin yung konting pangpalapot. Konti lang. Ayan. Diba? Kailangan halu-haluin natin. Kasi lalapot yan eh. Para hindi magbuo-buo dun sa ano natin. Haluin natin. Sarap guys, oh. Nakita niyo yan guys. Oh my God. Sarap. Ilahat na natin to. Oh. Oh my God. Nakita na talaga yung pagkalapot niya. Lumabas na. Oh my God. Ang sarap. Ano guys, oh. Kakain na ako. Nagugutom na ako eh. Kain na ako. Pagkatapos ito, kakain na ako eh. Yan na guys. Lumapot na siya. Ganda na pagkakagawa ko guys. Perfect. Wala man chicharo pero ang sarap. Ay, ako nalaglag. Sayang to. Sayang to akin yan. Hmm? Hmm. Ang sarap. Yan gusto ko. Pero, kulang siya sa asin. Kaya kulang siya sa asin. Lagyan ko lang ng konting pepper. Kulang siya sa asin. Sarap, guys. Ang sarap. Yun naman, no? My God. Ayan, Guys. Ayan. Ayan na guys, ang aking, ayan, chapsoy ala maymay. Ayan guys, ang sarap, diba? Wala nga lang chicharo. Pero, wala tayong chicharong nahanap. Hindi ko na rin makita yung, ayan. May pepper naman tayo. Ayan, lagyan ko yan ng pepper, bell pepper. Ayan. Yummy! Thank you everyone for watching! Oh my God. Usok-usok pa yan guys. Kain tayo. Yummy! Ayan guys, ilalagay ko na siya sa Tupperware, no? Tapos papalamigin ko lang siya. Ayan. Kasi ilalagay ko siya sa ref para ilang araw akong may kakainin. Hindi ko naman makakain ng isang kainan lang to guys. Ang dami nito. Siyempre, for good for 3 days na to. Ayan. Good for 3 days na itong mga niluluto ko. Papalamigin ko lang muna siya guys. Ayan. Ayan. Pa guys. Hindi naman pwedeng isang upuan ko lang to. Napakarami ng niluto ko. Isa lang naman ako. Diba? Ayan. Papalamigin ko lang siya. Pero ito, itong natira na to, ito kakainin ko to. Ayan. Papalamigin ko lang siya. Ito, kakainin ko to ngayon. Yan na guys. Ito na. Oh. Ayan na guys. Ang chopsuey na ginawa ko, no. Pang ilang araw ko na yan. Papalamigin ko lang muna bago ko siya ilalagay sa ref. Okay, thank you for watching.